The International Criminal Court is now in session.
Rodrigo Roa Duterte.
Update po tayo sa International Criminal Court sa the Netherlands kung saan nakadetain si dating Pangulong Rodrigo Duterte. At live sa The Hague, may ulat on the spot si Mariz Umali. Mariz?
Yes, magandang umaga sa iyo, Connie, mula rito sa The Hague, the Netherlands, ano?
Sa'yo rin dyan, ano, Mariz? Mariz, naririnig mo ba kami?
Yes, ah, uh, oo, yes, Connie. Um, kagabi nga ay uh, nagtipon-tipon. Ilang oras pa lang mula uh, kagabi, no? Kasi ngayon ay uh, four thirty-five ng umaga rito sa The Hague, the Netherlands. Kaya sobrang tindi ng uh, lamig, ano? At uh, ilang oras pa lamang lumipas dahil nangyari kagabi uh, bandang alas sais ng uh, gabi dito sa The Hague ang uh, pagtitipon-tipon ng ilang mga militanteng grupo mula rito sa iba't ibang panig ng uh, Europa. At uh, sila nga ay mula sa Bayan, Anak Bayan, Migrante, pati na rin yung uh, Gabriela, no? Para ipanawagan ang hustisya at uh, katarungan para sa mga biktima ng war on drugs ng Administrasyong Duterte o ng uh, extrajudicial killings daw. At uh, sila ay nagtipon-tipon sa harapan ng International Criminal Court at mula roon ay uh, nagsagawa na sila ng candlelighting ceremony at nagmarcha sila papunta sa Scheven, Scheveningen uh, Prison kung saan nakakulong si uh, dating Pangulong Rodrigo Duterte, at doon mas malakas pa yung kanilang sigaw na ikulong at uh, panagutin si Duterte para raw marinig ni uh, dating Pangulong Duterte mismo yung uh, kanilang uh, sigaw at uh, ganun din ng I C C, ano?
Today, our most urgent call is for justice. To convict former President, promise to make sure Duterte and his clan and his cronies are held accountable. We promise
At ang mga nagrally na ito ay uh, nagmula pa sa Belgium, France, the Netherlands, U K at uh, Germany. At uh, dito ay uh, nagsagawa rin sila ng candle lighting program at commemorative uh, prayer kung saan may mga nagsalita at nakabahagi sa pighati ng mga namatayan. At narito nga ang pahayag ng ilan sa mga nakausap natin.
holding Duterte and his cohorts accountable and ensuring they serve time in prison is just one step towards justice for the Filipino people.
Agad-agad po kami nag-organisa para ipaglaban ang karapatan at ang hustisya para sa mga namatay nung panahon ng administrasyon ni dating Pangulong Duterte.
Connie, uh, na ayon naman kay uh, Attorney Harry Roque, ay nakakuha na sila ng uh, permit para naman dun sa mga pro-Duterte o yung mga nagmamahal at sumusuporta sa dating Pangulo para sa isasagawa nilang malawakang rally sa March twenty-three. Connie?
Yes, uh, Mariz, hindi naman ba nagkasabay, no, yung uh, pro and anti uh, Duterte dyan sa nakita mong uh, pagtitipon-tipon dyan?
Hindi, hindi sila nagkasabay, Connie, ano? Uh, dahil uh, may permit na kailangang isumite o dito sa uh, The Hague, no, bago sila makapagsagawa ng mga rally.
Ah, okay.
At uh, syempre, ito ay tinatraffic din ng mga authorities dito para masiguro na hindi magkakagulo.
Mm.
Sa katunayan, nung nag-kilos protesta yung mga anti-Duterte dun sa harap ng I C C at talagang bantay sarado ng mga pulis yung isinasagawang rally hanggang sa pagmamarcha, sila rin ay sumusunod at nagbabantay. At uh, yung nakita naman at nasaksihan nating uh, rally naman ng mga uh, pro-Duterte sa isang parke o sa isang avenue rito sa Laan van Reagan and uh, Gorbachev ay uh, malayo naman sa I C C at nangyari yon nung Sabado.
Mm.
At uh, ito naman ay nangyari uh, kahapon, Lunes. Pero um, on a daily basis, maraming mga taga-suporta rin yung dating Pangulo na dumadalaw dito sa I C C at pati na rin mismo dun sa Scheveningen uh, Prison. Hindi nila, of course, makikita ang dating Pangulo, pero sabi nila, pupunta pa rin sila para magbigay ng suporta at pagmamahal kahit man lang doon ay magawa nila. Connie?
Bakit kaya conforme pa lamang ni Attorney Nicholas Kaufman ang pinirmahan ni dating Pangulong Duterte? Kani-kaninong pangalan pa ba yung kanilang isusumite sa I C C para maging abogado ni Duterte?
Mm.
Kung uh, baka mayroon tayong pangunang information regarding that, Mariz.
Conforme kasi it's an agreement, no?
Mm-mm.
Uh, kasunduan na pinapayagan, pinahihintulutan ng uh, akusado, which is uh, si dating uh, Pangulong uh, Rodrigo Duterte, kung sino yung magiging uh, legal counsel niya. Kasi at the end of the day, kung sino yung accused ang mamimili ng kanyang uh, mga abogado, ng kanyang defense team.
Mm-hmm.
At uh, sa kulungan, napakahigpit. Uh, Siyempre, kahit dyan sa Pilipinas, no, mag-iiwanan mo yung cellphone sa mga visitation. Pero dito, kahit papel at uh, ballpen nga lang daw, nung una ay hindi pinayagan din si Vice President Sara Duterte na makapagpasok. So, kailangan may pirma si uh, dating Pangulong Rodrigo Duterte kung sino yung pinahihintulutan niya. At nung uh, kahapon nga na pumunta si uh, dating Executive Secretary Salvador Medialdea sa kulungan, sa detention facility, tanging uh, ang pangalan lang daw ni Kaufman pa ang, uh, ang kanyang uh, nilagay o at uh, pinirmahan. Hindi uh, malinaw dahil hindi pa sinasabi ng uh, talagang with uh, confirmation ni Attorney Harry Roque kung sino-sino pa ba yung mga eh, pinasa nilang mga pangalan, no? Pero ang malinaw sa atin, ang ilan sa mga talagang uh, nais nila na maging bahagi ng legal team bukod kay Attorney uh, Nicholas Kaufman na magsisilbing lead counsel ay si Attorney Harry Roque, uh, si Attorney, uh, of course, si E S uh, Medialdea, At uh, nung una, lumabas yung pangalan ni Vice President Sara Duterte, pero hindi pwedeng maging bahagi ng uh, defense team itong si uh, Vice President Sara Duterte dahil siya ay Vice President natin at ayon sa ating saligang batas ay hindi maaaring humawa uh, o mag-practice ng kanyang propesyon ang isang public official. Connie?
Kakausapin ba, Mariz, ni Attorney Harry Roque si dating Pangulong Duterte para maging parte siya ng uh, legal team? Ito'y nabanggit mo na maaring siya nga ano, ay isa sa maging uh, kasama. Pero ano ba ang uh, balita natin? Confirm na rin ba yan?
Yes, Connie, as a matter of fact, ngayong araw, uh, mamaya, no, uh, paggising na sila, ay uh, inaasahan ni uh, Attorney Harry Roque na makakapasok siya sa loob ng Scheveningen uh, Prison para personal na mabisita ang uh, dating uh, Pangulo. At uh, doon ay inaasahan din syempre pag nagkaharap sila, kung sakasakali, ay mahingi niya yung pirma ng dating Pangulo para formal na siyang o maging opisyal na siyang uh, uh, parte ng defense team sa I C C, Connie. At uh, uh, dito kasi ang rule, uh, kapag uh, gusto mo na yung korte mismo ang magbabayad para sa mga abogado mo, hanggang tatlong abogado lang ang pwede mong uh, kunin. At uh, meron lang assistant tsaka investigator, no? Case assistant tsaka investigator aside from the three counsels. Hanggang doon lang yung budget ng korte. Pero kung ikaw mismo gusto mong mas marami pang uh, abogado na kakatawan sa'yo o magdedepensa sa'yo, pwedeng unlimited.
Mm.
Pero manggagaling na sa sarili mong bulsa o sa bulsa ng akusado ang pambayad doon sa lahat ng mga abogado rito na kanyang kukunin. Connie?
Maraming salamat, Mariz Umali.
Paiimbestigahan ni Senate Committee on Foreign Relations Chairperson Senator Imee Marcos ang paraan ng pag-aresto kay dating Pangulong Duterte. Ayon sa senadora, kailangang malaman kung nasunod ang due process at naprotektahan ang mga karapatan ng dating Pangulo lalo sangkot ang Interpol at I C C sa pag-aresto kay Duterte. Kailangan din daw matugunan ng Senado ang anyay ilang critical concerns para mapagtibay ang jurisdiction ng bansa at malinaw ang mga pulisiya sa pagitan ng law enforcement agencies ng bansa at ng international tribunals. Pinakaimportante pa rin daw ang ating sovereignty. Kasama sa mga inimbitahan ng senadora sa pagdinig sa Huwebes, ang mga opisyal ng P N P, Office for Transportation Security at iba pang tanggapan. Sabi ng P N P at Malacañang, handa silang makipagtulungan sa investigasyon ng Senado. Una nang iginiit ng kapatid ng senadora na si Pangulong Bongbong Marcos na legal at alinsunod sa pakikipagtulungan ng Pilipinas sa Interpol ang pag-aresto sa dating Pangulo. Ganyan din ang sinabi ni P N P C I D G Chief Nicolas Torre the third na isa sa mga nanguna sa pag-aresto.
If the inquiry is in aid of legislation, we will respect uh, the uh, request of uh, Senator Imee. We just complied with all the requirements with the, with the law uh, regarding the arrest of uh, former President Duterte.
Ito ang G M A Regional T V News.
May init na balita tayo sa Visayas at Mindanao kasama ang G M A Regional T V. Naaresto na ang kawatan na nakabriefs lang na magnakaw sa isang bahay sa Lapu-Lapu, Cebu. Sara, bakit daw siya nagnanakaw na nakabriefs lang?
Raffy, ang paliwanag dyan ng pulis ay mas mabilis daw kasing makapag-akyat bahay at makatakas sakaling mahuli kung walang ibang suot na damit. Matatanda ang isa sa mga ninakaw niya ang vault sa bahay ng isang Koreano sa Lapu-Lapu noong March ten. Nitong Sabado sa Toledo City, naharang sa pantalan ang akusado dahil sa waran para sa kasong may kinalaman sa iligal na droga. Patawid na sana siya noon sa dagat papuntang Negros Occidental kasama ang pinsan. Nabisto sa kanya ang ilang sachet ng hinihinalang shabu. Aminado ang kawatan sa pagnanakaw at sinabing nagawa niya iyon dahil kapos daw ang kita sa trabaho. Paliwanag niya, fifty thousand pesos lang ang laman ng nilimas niyang vault at hindi two million pesos gaya ng sinabi na may-ari. Wala naman siyang pahayag kaugnay sa droga. Pati ang pinsan niya ay inaresto rin matapos naman makuhanan ng baril at ilang bala.
Binitiwan ng malalaking kumpanya ang collab at endorsement projects nila kay South Korean actor Kim Soo Hyun. Kasunod yan ng pagkakasangkot ng aktor sa umano'y grooming allegations. Usap-usapang nakarelasyon ni Soo Hyun ng anim na taon ang nooy underage pa na aktres na si Kim Sae-ron. Pumutok ang kontrobersya ilang linggo matapos matagpuan ang bangkay ni Sae-ron sa loob ng bahay niya sa Seoul nitong February. Ang pamilya ng aktres nananawagan na maglabas ng official apology si Soo Hyun at amining nakarelasyon niya si Sae-ron noong menor de edad pa lang. Una nang sinabi ng gold medalist na agency ni Soo Hyun at dati ring agency ni Sae-ron na hindi totoong nagkarelasyon ang dalawa noong twenty fifteen, panahon na minor pa ang aktres. Wala pang bagong komento ang kampo ng aktor.
Halos mahulog na ang sasakyan na yan sa isang ilog sa Jarandilla de la Vera sa Spain. Kabilang yan sa mga sasakyang tinangay ng baha roon matapos umapaw at bumigay ang Charco de la Mariquina Reservoir dahil sa masamang panahon. Wala namang naiulat na nasaktan ayon sa mga otoridad. Pansamantalang hindi madaanan ng ilang kalsada roon.
Hinirang na Communicator of the Year ng International Association of Business Communicators, Asia Pacific, si G M A Network Chairman Attorney Felipe L. Gozon. Balitang hatid ni Darlene Cay.
Kinilala bilang Communicator of the Year sa Executive Leader category ng International Association of Business Communicators o I A B C Asia Pacific, si G M A Network Chairman of the Board Advisor at Chairman ng Programming Committee, Attorney Felipe L. Gozon. Si Attorney Gozon ang ikatlong Pilipinong nakakuha ng award na ibinibigay sa katangi-tanging leader sa industriya ng komunikasyon.
I would like to thank I A B C Asia Pacific for this very great honor. Being named Communicator of the Year in the Executive Leader category by a very respected global community of communicators is deeply meaningful to me. This recognition holds even greater significance in a year of convergence. The fifty-fifth anniversary of the I A B C, the seventy-fifth anniversary of our company, G M A Network, and receiving this prestigious award at the age, my age, of eighty-five.
Ang I A B C Asia Pacific ay isang organisasyon ng professional communicators mula sa iba't ibang industriya na layong tukuyin at ibahagi ang best communication practices sa buong mundo. Sa aming panayam, sinabi ni Attorney Gozon na may mga hamon na kinakaharap hindi lang ang industriya kung hindi ang buong bansa.
So there are many challenges now facing the network, and we are trying to address them. But today, the problem is really fake news, how to be truthful in news reporting.
Ati Gozon is an impressive individual. He's a leader that through his communication with his team, he inspired the people to recognise the importance of the Philippine culture. Uh, and it was, I think, this collaboration and this bringing these people together that made, uh, G M A what it is today. And for that, we recognise the importance of his work and award him the Communicator of the Year.
Darlene Cay, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Pinayagan ng COMELEC ang pamamahagi ng ilang ayuda mula sa Department of Social Welfare and Development sa kabila po ng election ban. Inaprubahan ni COMELEC Chairman George Garcia ang rekomendasyon ng kanilang Law Department na i-exempt sa ban ang ayuda para sa Kapos ang Kita Program o AKAP.
Assistance to Persons with Disability and Senior Citizens Sustainable and Livelihood Program at sampung iba pang programa. Simula ang ban sa March twenty-eight. Paalala po ng COMELEC, bawal ang presensya ng politiko o kandidato habang namamahagi ng ayuda. Nilinaw din ng COMELEC na ipagbabawal pa rin ang pamamahagi ng mga nasabing ayuda sampung araw bago idaos ang eleksyon.
Halos apat na milyong pisong halaga ng mga hindi umano rehistradong vape ang nasabat sa operasyon sa Quezon City. Sa buy-bust ng C I D G, halagang two hundred ten thousand pesos ang inorder ng nagkunwaring buyer. Pero nakita sa bodega ang mas marami pang vape na aabot sa halos four million pesos ang halaga. Posibleng galing sa ibang bansa ang mga hindi umano rehistradong vape products na ibinebenta rin daw online. Apat ang naaresto. Dalawa sa kanila iginiit na buyer lang sila. Ang dalawa naman iginiit na trabahador lang sila. Sinampahan sila ng karampatang reklamo.
Sa mga gustong matutong mag-alaga ng kawayan at pagkakakitaan po ito ay may training seminar tungkol dyan ang Carolina Bamboo Garden sa Antipolo, Rizal. Sa Sabado na po ha, March twenty-two, ang twenty-six Bamboo Training Seminar. Simula yan ng alas otso ng umaga hanggang alas singko ng hapon. Tampok sa training seminar ang tungkol sa tamang pagpapalaki, pag-ani at iba pang gamit ng kawayan. Para po sa mga interesado at sa iba pang detalye, pwede kayong tumawag o mag-email o kaya'y bisitahin ang kanilang official Facebook page na Carolina Bamboo Garden Antipolo. Good vibes naman tayo hahatid ng isang unexpe-, ex-, unexpected <laughs> friendship sa Bukidnon.
Unexpected. Oo, Mare, sa pagitan niya ng isang bata at alagang hayop ng kanilang pamilya.
Ito ang inspiring nilang kwento.
Cow Cow the Carabao ang bida natin, pati ang kanyang the one sa usapang friendship na si Jewel Daong.
Yon, ramdam ang closeness ng kalabaw at eleven years old na dalagita kahit pa sa paghihilamos lang sa hayop. Chillax moment at lalong-lalo na sa kanilang sweet reunion.
Paalala po na hindi basta-basta nabuo sa isang iglap ang pagkakaibigan ng dalawa. Inabot ng taon bago nagkaroon ng tiwala kay Jewel si Cao Cao da Kalabaw.
Mm.
<laughs> Ang, fresh, ang precious moments nila, eh, eighteen million na po ang views.
Trending!
Trending.
Trending!
Napaka-cute naman yan. Unexpected friendship.
Oo nga. <laughs>
<laughs>